At para naman sa ating balitang kakaiba, kapag tayo ay pumupunta sa palengke ay nakikita natin ang karaniwang mga bilihin gaya ng prutas, isda, gulay o karne. Pero dito sa Hargeisa City, Somaliland sa Africa, kakaiba ang kanilang ibinibenta dahil imbes na pambili ang kanilang paninda, ay pera ang kanilang ibinibenta na tinatawag na open money market. Ang mga vendors ay nagbebenta ng milyones o pera o bumibili din sila ng pera. Kung mayroong isang dolyar, papalitan nila ito ng 8,530 na Somaliland shilling. Ang isang bundle na pera ay nagkakahalaga ng isang milyong Somaliland shilling o katumbas ng 8,500 sa pera natin dito sa Pilipinas. Kaya kung may 10,000 ka dito, sinisiguro kong mayroon ka ng milyones. Bakit kaya ang baba ng value ng pera dito? At bakit kaya ibinebenta nila ang kanilang pera sa palengke at sa bangketa pa sila nagbebenta ng kanilang mga milyones na pera? Samantalang dito sa Pilipinas, bantay sarado ang mga bangko at sa maliit na halaga ay ninanakaw pa ang pera. Ang Somaliland ay binansagan na bansang hindi nag-i-exist dahil ang pera doon ay ginagamit upang tustusan ang mga armas sa giyera ng rehiyon laban sa mga armadong grupo at ang mga opisyal na ang nag-iimprenta ng maraming pera para sa karagdagang layuning pampulitika hanggang sa bumagsak ang halaga ng kanilang pera taon-taon. Ang Bangko Sentral ng Somalia ay kabilang sa mga pambansang institusyon, subalit nasira ito ng mahigit 20 taon na civil war, kaya mula noon ang kalsada na ang nagsisilbi nilang bangko at kalaunan nagiging hanap buhay na rin ng mga tao ang pagbebenta ng pera sa kalsada. Iniiwan na lamang ng mga mamamayan doon ang milyones na pera na walang bantay kapag sila ay nagsisimba. Nilalagyan na lang nila ng net at wala ring gwardya o mga pulis na rumuronda dahil tiwala ang mga Somalia na walang magnanakaw sa kanilang mga pera dahil ligtas at payapa ang kanilang lugar at higit sa lahat, halos wala ng halaga ang kanilang pera. Madalang din na gumamit ng kanilang pera ang Somaliland dahil wala rin namang halaga ang mga ito at madalas na peke dahil marami nang nag-iimprenta nito. Para sa malalaking transaksyon, kailangan nilang gumamit ng dolyar at mobile money o yung tinatawag na GCash dito sa Pilipinas. Ang Somaliland ay isang autonomous region ng Somalia na matatagpuan sa bansang Afrika na may populasyon na 4,100,000 katao noong 2020 ayon sa Central Statistics Department ng Somaliland. Ang Somaliland naman ay dating kolonya ng Great Britain na kilala bilang British Somaliland. Dito kaya sa Pilipinas, kapag ka ganun karami ang binibentang pera, bibili ka kaya?
Kasama si Jerome Tiquia at si Jeff Gonzalez, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.